Unang paalala kay Sheila bago siya pumasok sa abandonadong ospital sa Subic. Kapag may nagtanong kung anong oras na, huwag kang sasagot. Si Sheila ay isang architecture student na gumagawa ng thesis tungkol sa lumang ospital ng mga Amerikano sa Subic. Kasama ang groupmates niya, nag-shoot sila ng footage para sa project. Pero pagdating sa ikatlong palapag, bigla silang nawalan ng signal. At si Sheila, nawalay sa grupo. Habang naglalakad siya sa hallway, may batang umiiyak sa sulok. Nilapitan niya, pero nawala ito nang kumurap siya. Sa kabilang kwarto, may matandang sundalong Amerikano na nakaupo. Sumenyas ito ng shh habang dumadaan ang nurse na walang mukha. Tumakbo si Sheila papunta sa exit. Biglang may bumulong. "Anong oras na?" Dahil sa reflex, sinagot niya, "Alas tres y media." Tumigil ang paligid. Lahat ng pinto sabay-sabay nagsara. Sa C C T V, nakita ng rescue team. Pumasok si Sheila, pero walang lumabas. Ngayon, sinasabi ng mga guard, tuwing alas tres y media, may babaeng nakatayo sa third floor, naghihintay ng sagot.